Ba't mo binabalik? Ba't mo binabalik sa akin eh, yun na nga yan.
Habang kami bumabagtas ng daan patungo sa aming pag-uwi sa aming platon, ay meron kaming napansing matanda kung saan ay kumakain mag-isa sa tabi at ang kanyang kinakain ay kanin lamang na walang ulam kundi sabaw lang na nilahok sa kanyang kanin. Kaya naman ito ay nagbigay sa akin ng agaw pansin. Dahil dito bibigyan ko siya ng reward dahil hindi siya nagmamalimos kundi nagbabanat ng buto para may makakain siya sa maghapon at may maiuwi daw siyang pera sa kanila. Ang ganitong tao ay may dedikasyon at tapang sa hamon ng buhay niya sa araw-araw na lumalaban siya ng patas.
Nakakamagkano ka? Anong pera na magkano nahawakan ng pera sa isang araw? Nakakamagkano ka?
150.
Yan na. Nakahawakan ng ba ng ganito? Kaya natin ngayon.
Oh, yun.
Makakaawa. Oh, bigay ko sa'yo. Ha? Na, ano yan? Pera yan? Ano? Oo, oh, eh, yun na nga yan. Ba't mo binabalik? Ba't mo binabalik sa akin? Hindi pala pera, ay papalitan natin. Papalitan. 500 na lang, yan. Anong ba yun? Tatay, 500 na lang daw. Ayaw ng 1,000. Ayaw maniwala na bibigyan siya ng 1,000. 1,000. Ano sabi mo? Binabalik na tatay yung pera. Ayaw daw niya 1,000. Gusto 500 lang. Masyado daw malaki. Yan. Okay, dito na kami. Dahil ngayon ay month na ng Pasko, ay nagbigay tayo maagap na papasko. Tara, hindi lang tuwing December. Yan. Napaiyak si tatay sa kanyang natanggap.